Good evening! Naglalakad kami. Grabeng lamig! Ay no, naka-jacket. May bitbit kaming ano, oh, plastic. Punta kami ng ano, ng laundry. Magpapalaundry kami ng disdasya. Ah, grabe ang lamig. Sakit sa ulo. Lamig dito, sobrang lamig. Kasama ko, naka-jacket. Kami lang yata yung naglalakad sa daan na magabi. Ayan. Hello! Merry Christmas! Happy New Year! Kamusta ang lahat dyan? Kamusta kayo? Kamusta ang Christmas? Ako hindi happy ang Christmas kasi ah, ten years na hindi ako nagka-Christmas sa Pilipinas. Hindi ko kasama yung mga anak ko. Ayun, nakakalungkot. Tapos ngayong Christmas na naman, wala silang ama, wala silang ina kasi ako nandito. Yung kanilang tatay nasa ibang bansa din. So silang tatlo lang dun sa bahay. Kawawa yung mga anak ko. Okay lang yun, tumatawag naman ako sa kanila. Tinatawagan ko sila pag New Year. Nagbi-video call kami nung Christmas, ganon din. So ayan, ganon talaga ang buhay. Kailangan natin magtiis sa ibang bansa para sa kinabukasan ng ating mga anak or pamilya. So, ay nakakalungkot lang kasi tatlong anak ko lang nandun sa bahay. Silang tatlo lang palagi. So, ayan. Dito tayo, lakad tayo. May nagchichismisan doon. Oh. Nagchismisan sa daan, oh. Chismis sila sa da- chismis sila sa daan. Ayan. Good evening mga kalalab. Andito ako sa garden. Ayan, oh. May party-party yung alaga ko. Nag-arrange ako ng table. May paha, may uling dyan kasi malamig. Ayan. Tapos ito, mag-ihaw-ihaw sila. Ayan. Magluto sila ng hamburger. Luto sila ng hamburger. So, ayan, dito tayo. Ikot natin. Ayan. So, ayan. Magluto sila ng hamburger. May cup, may flower. Ito yung Pepsi. So, ayan. Ayan, oh. Diyan ako mamaya magluto ng hamburger. Ayan, ihaw-ihaw daw nila. So, ayan. Nandito tayo sa garden. Kasi malamig, naglagay ako ng ano dito, uling. Ayan. Para mag-init. So, ayan yung chai. So, ayan. Dito, dito tayo. Dito sa garden.
Akyat muna ako sa taas. Iwan ko lang yan. So, ayan. The view, view. Hello mga kakakampo! Gawa ako ng salad. Hapunan namin ng kasama ko. Cucumber, lettuce, and nuggets. Yung hapunan namin na, sala, na salata. Kamusta ang Pasko ninyo, mga kakampo? Malungkot ang Pasko ko kasi ilang Pasko na na hindi ko nakasama yung mga anak ko. ten years na. Hindi ko sila nakasama magpapasko kasi nandito ako. Tapos ano, sila nasa Pinas. Sandali lang, hugasan natin ito. Luto tayo ng hapunan. Nuggets. Luto ko ng nuggets, oh. I-ano ko sa amin sa lata. Lagay mamaya. So, ito yung nagpiprito ako ng nuggets. Ilagay ko sa aming salad. Anyway, grabe na ang lamig dito. Sobrang lamig. Ay, naku. Parang naninigas yung kamay mo pag nasa labas ka. Naninigas yung kamay mo sa lamig. So, ayan. Prito tayo habang naghihiwa nito. Wala na pala kaming lettuce. Kailangan bukas makabili na ng lettuce. Sabihin sa amo na bibili. So, ito lang. Malungkot na Christmas, malungkot na New Year. Kasi hindi kasama yung mga anak. Ang hirap sa ating mga O F W kasi wala tayo sa pamilya natin. Hindi natin ramdam yung Pasko tsaka New Year. Ito lang yung hapunan namin ng kasama ko. Salad. So, ayan. Tapos na. Ipatong ko lang dyan mamaya yung ano. Ipapatong ko lang yung tawag dito. Yung pinrito kong nuggets. Lagyan ko ng ano, ah, sweet corn. Lagyan natin ng sweet corn. May mais. Mais to mais. Lagay ko. Mix. So, ayan. Inom tayo chai. Black tea. Tingnan muna natin yung piniprito natin.
Nagluluto ako ng pagkain ng alaga ko. Habang nagluluto ako, gumagawa din ako ng pagkain namin. So, ayan lang yung kain namin. Ayan o. Oh. Hatiin lang namin to ng kasama ko mamaya. Siya. Okay na yan. Yan lang. So, ito yung hapon. Ay! Nasunog! Ito yung babaunin ng alaga ko bukas sa trabaho niya. Naggawa ako ng omelette. Kasi nagbabaon siya sa trabaho niya. Nagda-diet daw siya. Pero kain ng kain din naman ng chocolate. Walang kwenta ang diet kasi kumakain din naman ng chocolate. Daming stock na chocolate. Parang nasunog ito sa baba. Ay, hindi naman masyado. Sunog ang ating omelette. Nasunog siya, oh. Pero okay lang. Ganun talaga ang kulay niya. Slice ko to, slice. Ilagay sa ano niya, sa baunan. Para ano, kainin niya na lang bukas. So, ayan. Slice natin. Ano nilagay ko dito? Mushroom, bell pepper, uh, sibuyas. Parang ginisa ko lang tapos pinatong ko yung itlog sa taas. Nasunog siya, oh. Bahala na kainin niya yan. Sunog-sunog. So, ayan. Tikman nga natin kung masarap. Mm. Masarap din naman. Luto na yung pinrito kong nugget. Ano na pala? Alas diyes, ten o'clock na ng gabi. More than ten fifteen na ng gabi pala. So, ayan, nakaluto na ako ng hapo ng baon ng alaga ko bukas. Tikman ko muna to. Masarap naman siya kahit sunog-sunog. Kainin niya yan. Ngayon, maghugas ako ng mga pinaglutuan ko. Ito yung oh, nuggets na pinirito ko. Ipapatong ko lang yan dito mamaya sa aming salad. Ay, lagyan ko pala ng ano, repolyo.
Haluan natin ng repolyo ang ating salad kasi parang kunti lang. Di magkasya sa amin ng kasama ko yan. So, magkuha lang tayo dito ng konti. Parang nagbabalat lang tayo nito. Ayan, oh. So, ayan. Ito yung ilalagay ko. Ay, parang ano siya, sira. Ano siya, lanta. Hindi ko binalot kasi sa, ano to, plastic. So, ayan. Dalawang ano lang. Dalawang ganito lang, oh. No need na sana to hugasan, pero hugasan natin kasi baka may mga uod-uod ba. Bago i-slice, hugasan muna natin. Maghugas muna ako nito. So, ayan. Sa atin sa Pilipinas, three times a day talaga tayo kumakain ng kanin. Dito, to, one day, one time lang pala kami kumakain ng kanin. Sa tanghalian lang, sa umaga, nagkakape lang kami, nagtinapay. Yun lang. Tapos sa gabi, ito. Minsan, ano lang, tinapay din. Pag tinamad kami, pag tinamad ako gumawa ng salad, tinapay lang. Hindi makikita yung paano ko hiwain yan. Ayan. Hiwa-hiwa lang. So, ayan. Ihalo natin dyan sa ating salad na ano, na cabbage, uh, cucumber, tsaka sweet corn na hinalo ko. Tapos na, ang bilis lang na. Oh, bilis ko lang gumawa. Ganun lang talaga, pabilisan lang. Dagan natin yung mais na ina. Hindi ko na nilagyan ng kamatis. Dagdagan natin yung mais na nilagay ko kasi parang kaunti yung mais. Hindi na ako gagawa ng sauce kasi may sauce na doon kanina. Hindi niyo ako makikita. <laughs> Hindi ako makikita. Mahirap yung wala ang stand yung ating camera. Cellphone pala, not camera. So, ayan. Ito na yung hapunan namin ng kasama ko. Tapos ito, ipapatong ko dito mamaya. Yan lang. So, maghugas muna ako ng plato kasi ang dami kong hugasan. Ay, ayun o, yung mga pinaglutuan ko, oh, nakatambak. So, maghuhugas muna ako mga nakakampo. See you later pag kumain na kami. Kain! Tang hapunan namin sa lata. Alas dose ng hating gabi pa lang kami kakain. Ay, <laughs> kain! Ayan ang ginawa ko kaninang salata, oh. Si Potpot, ayan. Kakain kami. Alas dose yung hapunan namin. Alas dose ng ano, madaling araw. Katapos na namin magtrabaho. So, ayan. Kain muna kami, kain. Kain tayo! Si Potpot. Kain. Malamig dito, malamig.
Baka lumisik. Ang hindi dapat lumisik. <laughs> Ay, dapat makita. Baka makita. Tabunan natin. Ito na yung ginawa ko kanina. Lagi na lang late yung kain namin. Ito lang ka pagkain namin. Salad. Lagay tayo ng sauce. Sa New Year, mita di New Year na inarasa ito ba? New Year. Ano? Kain kami. Kain tayo, kain. Ang akala kakampo dyan. Kain tayo. Hapunan, salata. Kain, oh. Nag-diet kami. Kaya gulay lang kinain namin. Si Potpot may chicken, oh.
Light chicken. Minimum fifty sure. Pisa.
Balon na. To bring mine.
Eka.
Mahinamape, may mini.
هذا شيلي مال سارة بوكس باكر نجيب هي بيبسي بعد بس أنا ما يجيب.
Sarap pagkain namin, oh. May chicken marag kami. <laughs> Yes.
لا.
Tumakbo na naman si Potpot.
Okay.
Kuti-kuti na natin yung kamera natin. Ayan. Kain muna tayo. Lamig.
Listen to ko Shili Haji. Hello. Tani.
Mabin.
Kain muna kami. Good morning, mga kittens. Ayan oh. Dito ako sa mga manok. Ay, may itlog. Nangitlog na siya la ulit. Ang dami na nilang itlog. So, ayan. Ewan ko saan dyan sa kanila yung nangingitlog. Limang piraso lang to sila eh. Ayan, isa oh. May itlog doon oh, sa loob. Ayan. Ayan sila. Dito ako sa garden. Malamig na umaga. Magligpit kami ng ano, ng pinag-ihaw-ihawan kagabi ng alaga ko. Ito oh. Ay, may tae ng manok dito. Ito, naglagay kami kagabi dito ng uling. Napapainit sila dito. Sila nagtambay sa labas kahit mainit. Naubos talaga yung talbos ng kamote. Wala na. Yan oh. Inubos talaga ng mga manok. Yung inihawan namin kagabi. Tapos ito nilagyan ko ng uling. Good afternoon, mga kakampo. Good afternoon. Kain ako ng mangga. Katatapos ko lang kumain ng ano, pananghalian namin. Naghugas ako ng plato. Ngayon, may dinala na mangga yung kasama ko. Binigay niya sa akin. Kakain tayo. Kain ako ng mangga. Kain tayong mangga. Katatapos ko lang mananghalian. Tapos ko lang din maghugas ng mga plato na kinainan namin ng kasama ko. Dinala siyang mangga dito sa kataas. Kaya kakain ako. Tayo. Matamis kaya ito? Parang maasim. Pagkatapos ko kumain, mag, ano ako ng sinampay ko. Magkuha kasi parang makulimlim, parang uulan. Maasim. Di siya matamis. Parang dyan minggo lang. Lutong-luto na siya, pero hindi siya matamis. Ayun o, yelong-yellow. Isa lang, ka-, kalahati lang maubos ko nito kasi ba, sobrang asim.
Bilis ko pa kainin, oh. Hmm. Dahil maasim, yun ang kainin ko. Kalahati. Ay, ang lamig! Sobrang lamig. Magligpit muna ako nito ng mga kalat-kalat dito. Kuha tayo ng sinampay ko doon. Sinampay ako dito. Naglaba ako ng mga ku ng punda, kumot, tsaka uniform ko. Tuyo na kaya? Tuyo na. Pero mamaya ko na sila kukunin kasi ano tawag dito? Maglinis muna ako sa baba. So, ayan. Tayo. Ito yung kwarto namin na magulo. Yung bed ko. Inayos ko yung kanina. Pinagtanggalan ko ng ano kasi naglaba ako. Madilim. So, ayan. Dito tayo sa aming kwarto. Bed ng kasama ko. Ito sa akin. Ayan. Ang gulo-gulo. Ang gulo pa sa buhay ko. So, ayan. Yung rub. Balik natin sa karton ang mga ano. Ayan. Istikana. Istikana. Ibalik natin sa karton. Tuyo na siya. Ay. Mabasag. Mabasag. Yung mga istikanang ginawa, uh, pinalabas ko kagabi, balik ko na sa lagayan kasi tapos na.
Balik na natin sa lalagyan. Kasi kahapon may bisita kami. Kailangan may chai or ano pa dyan, lahat na inumin. Isang daming ikbrit chick. Inaantok ako maaga kasi nagising kanina. Ang mga mata na ito. Balik na sa lagayan. May bisita, kailangan may chai, may gawa, lahat. Sakit ng ano ko, ng likod. Masakit ang likod ko, masakit.
Ang ganda ng fountain, oh. Ayan, may fountain sa aming munting garden.